Gaano na nga ba kalakas ang hukbong sandatahan ng Pilipinas? Yan ang ating tatalakayin sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy ay maaari lamang na i-click ang subscribe button. Pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating video. Bansang Pilipinas, aking lupang sinilangan at perlas ng silanganan. Gaano na nga ba kalakas ang hukbong sandatahan ng Pilipinas ngayong taong 2024? Disclaimer lamang po, ang mga data na inyong makikita sa videong ito ay maaaring hindi 100% tugma sa kasalukuyang data. Ang source ng mga ito ay galing sa internet websites katulad ng Google, Wikipedia, Global Firepower at armedforces.eu. Ang kasalukuyang rank ng Pilipinas ngayon ay ika-34 out of 145 countries. Ang kasalukuyang presidente ay si President Ferdinand Marcos Jr. Manila ang sentro o kapital ng Pilipinas. Ang 2024 GDP o Gross Domestic Products ay umaabot sa $471.5 billion. Ang total na lawak ng buong Pilipinas ay umabot sa 300,000 km square. Ang estimated total population ngayong taong 2024 ay umabot ng 119,106,224. Ang estimated total military personnel ay umabot ng 1,385,000. Ang active personnel ay umabot ng 150,000. Umaabot naman ang reserve personnel ng 1,200,000. Paramilitary ay meron tayong 35,000. Ang Air Force personnel ay umaabot ng 33,600. Ang Army personnel naman ay umaabot ng 201,250. Ang Navy personnel ay umaabot naman ng 39,500. Ang 2024 defense budget ay umaabot ng 285.69 billion pesos. Pagdating sa kagamitang pangdigma, ang bilang ng tangke ng Pilipinas ay umaabot sa 36 units. Armored vehicles ay nasa 28,500 units. IFV o Infantry Fighting Vehicles ay meron tayong 55 units. Pagdating sa APC o Armored Personnel Carrier ay meron 1,062 units. MRAP o Mine Resistant Ambush Protected ay meron tayong 49 units. Artillery ay meron tayong 311 units. Self-propelled artillery ay meron tayong 12 units. Field artillery ay meron tayong 299 units. Rocket projector ay meron tayong 19 units. Aircraft ay umaabot sa 203 units.
Combat aircraft ay merong 25 units, fighter aircraft ay merong 25 units, multi-role aircraft ay 12 units, attack aircraft ay merong 25 units, special mission aircraft meron tayong 8 units, trainer aircraft 39 units, tankers ay meron tayong 4 units, reconnaissance aircraft ay meron tayong 3 units, transport aircraft meron tayong 25 units, helicopter ay meron tayong 115 units, attack helicopter ay meron tayong 8 units, EUV meron tayong 22 units, pagdating sa naval fleet strength ay meron tayong 93 units, frigates meron tayong 2 units, corvettes ay meron tayong 1 unit, pagdating naman sa patrol vessels ay meron tayong 50 units, ports and terminals meron tayong 5, at meron naman tayong 247 na total ng airports. Kapatid, base sa data ninyong nakikita, masasabi mo na bang malakas na ang bansang Pilipinas? Kaya na ba nitong ipagtanggol ang buong sambayanan laban sa mga manlulupig? I-comment mo lang sa baba ang inyong opinion. Uulitin ko po, ang data na inyong nakikita sa videong ito ay maaaring hindi tugma sa kasalukuyang data. Maraming salamat po sa inyong panonood. Maaari din po kayong mag-suggest kung anong paksa ang susunod nating tatalakayin para sa susunod nating video. Muli, maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Shout out po sa lahat ng mga bagong subscribers ng channel na ito. Maraming salamat. Kita-kita tayo sa susunod na video.